I wish you could look at yourself in the mirror and see how you are. You're too cool. You're the shit. Ano ba ng mga boss mo? Puta, puro ka pasisira sa akin. Grabe, ang sarap ng pakiramdam. Ang taong mahal mo, walang magsabing maganda tungkol sa'yo. Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang ina?
Sa gitna ng sunod-sunod na posts, recordings at screenshots na ibinunyag ni Ellen Adarna, isang malinaw na larawan ang lumutang. Nagkakaroon na ng lamat ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Ang usapin ay umiikot sa dalawang mabibigat na alegasyon: ang umano'y masasakit na salita ni Derek Ramsay at ang isyu ng posibleng pagtataksil niya sa kanyang asawa na si Ellen. Sa social media mismo, sumabog ang lahat. At dito, unang nakita ng publiko ang mga resibo na ipinakita ni Ellen bilang patunay ng matagal na raw niyang tinitiis na problema sa kanilang relasyon. Mula rito, nagsimula ang matinding pag-usisa. Ano ba talaga ang nangyari? Kailan ito nagsimula? At bakit umabot sa ganitong lantaran at magulong bangayan ang isa sa mga pinakakilalang celebrity couple sa bansa? Ayon kay Ellen, matagal na raw may tension sa kanilang relasyon. Lumabas sa kanyang mga post ang mga video at audio recordings kung saan maririnig ang matinding pagtatalo nila.
That's the ultimate fucking
Yeah, because you're shouting.
insult.
You're always shouting.
Ellen, pwedeng man...
You always raise your voice.
I'm always shouting! I'm always shouting!
You don't have to raise your...
Jessa, naligaw na ba ako dito sa pamahay na to?
Tubag, Jess.
Napakamanhid mo. Ay, putang ina! Ito na! Sa'yo na to, putang ina! Ha? Pareho. Lahat ng ikaw kasi ikaw lang ang may alam.
Diba I told you I was quiet because why was she so worried about the things when the house is falling off?
Ikaw lang ang may alam. Maybe because that means something to her.
Oh, big, okay.
Kasi ang problema sa'yo, everything is an object that can be replaced.
Okay.
So sabihin mo sa akin, pareho kami? Sabihin mo, tingnan mo mangyayari dito. Sabihin mo! Hindi mo masabi. I wish you could look at yourself in the mirror and see how you are. You're too cool. You're the shit. Ano ba ng mga boss mo? Puta, puro ka pasisira sa akin. Grabe, ang sarap ng pakiramdam. Ang taong mahal mo, walang magsabing maganda tungkol sa'yo. Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang ina? Di ba yun ang...
May mga ulat na nagsasabing maririnig dito ang pagtaas ng boses at pagmumura ni Derek habang nagtatalo sila. Para kay Ellen, sapat na raw ito para ipakita na hindi na malusog ang relasyon nila, lalo na kung may bata silang kasama sa bahay. Pero hindi lang ito ang pinakamabigat na punto. Sunod-sunod ding naglabasan ang mga screenshots ng umano'y pag-uusap ni Derek at ng isa pang babae. Hindi man direktang kinumpirma ang pagkakakilanlan nito sa bawat post, ang ilang media reports ay nagsasabing galing daw ang mga screenshots sa mga sandaling hinala na ni Ellen na may nangyayaring hindi tama. Ayon sa kanya, may mga mensahe raw na nagpapakita ng paglalandi, pag-uusap ng palihim, at pagkakaroon ng emosyonal o romantikong ugnayan. Nakadagdag pa sa ingay ang umano'y pag-uusap ni Ellen sa isang babae na inilahad niya bilang ex-girlfriend ni Derek. Sa mga screenshots na ipinakita niya, sinabi raw nito na naranasan din niya ang pagiging toxic ng relasyon nila noon. Para kay Ellen, ito raw ay nagpapakita na may pattern sa ugali at galaw ni Derek pagdating sa relasyon. Kasabay ng mga pasabog na ito, ibinunyag din ni Ellen na hindi na sila magkasama sa iisang bahay. Ayon sa kanya, hiwalay na raw sila ng ilang buwan at hindi na pumapayag na basta-basta na lang papasok si Derek sa bahay nila hanggang makalipat na siya. Para sa kanya, tapos na ang ugnayan at oras na raw para protektahan ang sarili at ang anak. Sa kabila nito, kapansin-pansin naman ang pagiging tahimik ng kampo ni Derek Ramsay. Sa ilang ulat, sinasabing hindi raw siya makikipagpalitan ng salita sa publiko tungkol sa isyu at mas pinipiling huwag sumagot sa bawat akusasyon. Matagal na rin niyang dinedeny ang mga naunang chismis tungkol sa hiwalayan. Pero sa mga bagong ibinunyag ni Ellen, wala pa siyang direktang komento o detalyadong sagot na ibinibigay. Dahil dito, dumami ang spekulasyon. Mas kumalat ang debate sa social media.
May kumakampi kay Ellen at naniniwalang tama ang ginawa niyang paglalantad at mayroon ding nagsasabing mas makabubuting pag-usapan ito ng pribado, hindi sa publiko. Pero para kay Ellen, tila may dahilan kung bakit ganito na lamang katapang ang kanyang paglalabas ng mga ebidensya. Ayon sa kanya, matagal na raw niya itong kinikimkim at panahon na raw para ipagtanggol ang sarili. Mula sa isang mas malalim na perspektibo, pinapakita ng nangyaring ito na kahit ang mga celebrity relationships na mukhang masaya sa social media ay may mga problemang hindi nakikita ng lahat. Ang kanilang pagsasama na dating puno ng sweet moments, travel posts, at family time ay bigla na lamang nabalutan ng mga salitang cheating, gaslighting, verbal abuse, at toxic behavior. At dahil kilala at pinag-uusapan sila, mas lumalaki ang bigat ng bawat piraso ng impormasyon na lumalabas. Bukod sa personal na relasyon, ang usapin ay nagbukas din ng malaking diskusyon tungkol sa accountability at sa konsepto ng paglalantad ng ebidensya online. Marami ang pumupuri kay Ellen sa pagiging matapang, pero marami rin ang nagtatanong kung tama bang mailantad sa publiko ang ganitong klaseng away mag-asawa. Ang tanong, kailan nagiging awareness at kailan nagiging trial by publicity? Sa ngayon, walang malinaw na pahayag mula kay Derek tungkol sa bawat alegasyon. Walang kumpirmasyon, walang pagkontra, at walang paliwanag na direkta niyang inilalabas. Kaya naman, tumitibay ang narrative na si Ellen ang mas nagsasalita at siya ang nagpapakita ng panig niya habang nananatiling tahimik ang kabilang kampo. Ano ngayon ang susunod? Maraming naghihintay kung may legal na aksyong susunod, kung magsasalita ba si Derek ng mas detalyado, o kung tuluyan ng maghihiwalay ang dalawa. Hindi pa tapos ang kwento at siguradong marami pang susunod na kabanata.